Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man, ang bait naman ng aso ato. Kung kailan nyo man ito mapapanood mga kaagri. Matagal-tagal akong walang upload sa sa YouTube ko mga kaagri. Pasensya na kayo, ngayon lang ako ulit nakapag-upload. Ah, meron nga pala akong mga binebentang mga ano ron, mga jersey at saka ngayon magpapagawa kami ng tali para yung mga taga malayo mga kaagri. Pakipollow nyo naman yung ano ko, Shopee ko, mga kasama natin nga pala yung Team Bahog, ayan mga kaagri, yung pinuno mga kaagri. <laughs> Oh, si Fernan na, yabang naman ni Fernan na. Ah, yung pinuno nandito. Asa, asa naman si ano, Kuya Egay, ba't nakatungkod na kanina? Kuya Egay!
Ayun, nagpapaligo ng Kalabaw.
Huli ko mga kaagri. Ikaw, papaligo mo rin.
<laughs> Diyan sa may patubig.
Matubig eh, mga. Puro taya.
Ayan nga.
<laughs> Mat matagal-tagal na walang ano.
Hmm. Dito ata meron yung unang nila rito. Sa Roque.
Kailan?
Wala, pag-araw umaraw eh ka.
Ha?
Pag-araw umaraw eh.
Pagkamaraw, tawagan mo ako ha.
Araw-araw ng mga araw.
<laughs> Araw. Sige Arman.
Nagsabog ng pataba kay para Jesse.
Ah, oh, magawa tayo ng... Eh, pero ba, matatapos na kaya yun?
Oo, oh, saglit lang nila yun.
Ah, nagsabog pala ng pataba. Si Kuya Arman ang magagawa ng tali ko. Kasama ko siya sa ano. Nasa comment section yung link mga kare para mapuntahan yung, yung Shopee ko.
Tara, gumawa tayo ng tali.
Ha?
Gumawa tayo mo.
Ha, gawa tayo ng tali.
Ito may araw.
Bibili kami ni Kuya Arman ng ano.
Bigay! Halika!
<laughs> Sa ba daan doon? May daan ba dito?
Oh, ayan.
Ito, ito.
Halika, bisa mo!
<laughs> Bakit ba ika-ika ka na, Kuya Egay? Ay, wala naman yata daan dito eh.
Ito, dito.
Di, dito siya talaga dumadaan.
Oh.
Eh, dito na yung ganda rito, mga kakagri, saging ano. Parang naalala ko nung bata ako dito sa mga ganitong sagingan. Dito kami madalas maglaro sa mga ganito eh. Tapos makakakita ako ng ng ano dyan, itlog ng pa pabo, gano'n mga kakagri. Kaya lang baka may ahas yan. <laughs> Madalas may daan mga kakagri, si Putol. Yabang ng Putol. O, sino magsa? Ito mga kakagri, yung katunayan na kag naputol yung sungay ng kalabaw, huwag nyo ibebenta mga kakagri. Kung uh, hindi mawawala yung lakas, hindi mamamatay. O, ayan o, parang kukulang ng tao na natanggal na magiging okay din. Di ba ilang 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 linggo mo lang Kuya Egay, nagamit mo na?
Ah, dalawang linggo.
Dalawang linggo ano? O, dalawang linggo lang daw gumaling na, kumakain ng putik si ano. Gagawa, mapagawa ako ng ano kay Kuya Arman eh.
Nang?
Mga tali.
Bakit?
I-display ko sa Shopee ko.
Tali ng kalabaw. Egay-egay si Putol sa balong-balong niya sa tirahan. Ito, gusto ko lang ipakita sa inyo. Yung iba kasi, kaya ako napilitang tumigil sa uh, pag-upload sa uh, ng ganito kasi nga sa na, naghanap ako ng ibang content kasi nga lagi akong nire-report dahil sa ano, pinahirapan tayong kalabaw. Ito, ayan. Dito na may balong-balong ni balong-balong ni ay, oo nga pala, dito pala yung ko. Ayan, dito. Ito yung balong-balong ni Putol. Ah, ayan si Putol, oh. <laughs> Tapos, ayun yung sinakati ni Kuya Egay. Oh, apa. Ay, ang dami pala, Kuya Egay, ah.
Lima yan ako.
Ano ba yung tawag dyan? Malta ba yung tawag dyan? Ano yun? Ay, Malta. <laughs> Trigo-triguhan. Trigo-triguhan. Si Putol, oh.
Ay, hindi pala nagpaligo yung dalawa.
Doon nga sa, sa ano. Ayan, si Putol. Kuya Arman. Teka na, bili na tayo ng ano. Ng ano, lubid. Eh, ikaw nga, kaya nga kita pinuntahan eh, tatay. <laughs> Ikaw.
Bibili na raw kayo ng lubid at
<laughs> Hindi ko nga alam eh kung saan eh, kaya kita pinuntahan. Saan tayo bibili? Ano, saan ka ba dati bumili?
bibili na raw siya ng lubid.
Ano ba itsura nun? Yung,
Wala, wala akong pulang-pula.
Ayun hanapin niyo.
ah, uh,
Doon. Sa Papaya.
Rueda, punta ka sa Rueda.
Yung, yung kasi maganda kulay, pulang-pula.
Sa San Antonio.
ay, malayo. Dito na.
Eh, doon talaga meron.
Hindi, kahit na hindi pulang, pulang pula, di, basta tatlong
Sa Bertese baka meron.
Yaga.
kulay, pula, puti, ano ba isa? Blue.
Blue, green.
Ah, blue, green, kung ilan meron na na.
Huwag lang itim. Pagka itim, luksa.
Ano ko sa... <laughs>
Bibili, gagawa na daw ng talit. Sawa na raw siya sa buhay.
Eh, masama sa <laughs> eh, hindi ah, hindi naman ako iniwanan ni Babe. Paano? <laughs> Kung iniwanan ako ni Babe, baka sakali.
Baka matuluyan.
<laughs> Ha?
Baka matuluyan.
Hindi naman ako iniwan eh. <laughs> Punta muna kami, Kuya Guy. Bibili lang kami ng ano. Kuya Tane, muna kami. Bili muna kami ng one.
Oh, bago yan eh, bagong bili yan eh. Tara mga kaagri, titingin lang kami ng Limeta. Ito nga pala yung gagawa ng ano ko, si Kuya Arman. Yan, ng, ng tali. Magaling gagawa to eh.
Panggiting.
Ito lang pala kami bibili mga kay Ate Tess pala kami bibili. Dito lang pala nabibili sa... Ay, ganun ba? Yung itsura? Ah. Ayan ba?
Wala po yung malaki.
Yung mas malaki po dyan, yung isang parang ano, yung, yung malaking malaki. Ubos na daw mga titingin lang kami sa iba. Yung...
Dala-dala ko na.
Ah, wow. Hindi po, marami po yung bibili namin.
O, sige.
Yung mas malaki po ito. Sige po, titingnan na. Sa inyo rin po ba yan dito sa ano na to? Hindi.
Sarado ba?
Sarado.
Hindi, dati kaya mo.
Ay, Ate Jetta. Sige po, Ate Des, thank you. Tingin kami sa iba, mga kaagri, wala daw eh. Di ba? Wala kaming mabili doon, mga kaagri. Pupunta kami ng Guimba. Yan. Eh, sa, sa Guimba na tayo. Ayan o, dyan kaya. Sa may mga istro-istro na yan. Kanina nakita ko meron doon eh. Hindi, yung binila natin kanina, may istro-istro. Baka meron dyan. Tingnan niya natin. Tingnan natin daw kung meron. Mga kaagri dito sa may... Hello, kuya. Tingnan natin dito. Ayan, tingnan mo nga rito. Eh, ta tao po rito. Meron ko yung tindang ganyan na malalaki, ate.
Yung isa?
Ah, yung malalaki. Hindi, yung...
Ganyan lang po.
Eh wala po siyang...
Sa ate, saan ang supplier niyan? Saan nakakabili nung maramihan na ganyan?
Ay, binabagsakan lang po ako ng ahente.
Hindi, kung pupunta kami ng Guimba, saan nakakabili nun? Ganun.
Hindi po ako pumupunta ng Guimba. May ahente po akong pumupunta talaga siya.
Ah, eh, saan kaya namin matatagpuan yun?
Meron siya isang bandila na twenty pieces ata yun.
Ah, ah.
Isang ganun. Eh, opo, iba-ibang kulay.
Tapos iba-ibang kulay yun? Ah, saan, saan nga yun?
Nag-deliveran lang po ako. Hindi ko po alam kung saan siya eh.
Saan kaya namin, saan kaya kami makakabili? Pero kung pupunta kami ng Guimba, may makikita kami ganito?
Hindi ko po siya, hindi po kasi ako sa Guimba. Meron po nag-deliver sa akin.
Truck?
Uh, yung ahente talaga siyang nagpupunta dito.
Sige po, thank you po ah. Marami bibili namin eh. Tara mga kag. Mga kaagri, umaampo na. Naabot na kami ng... Ay, ayun pa pala, malayo pa pala Kuya Arman eh. <laughs> Ha? Nasa bungad pa lang pala tayo. Ngayon lang tayo kasi kung napasok dito eh. Huh? Ha? <laughs> Akala ko wala. Akala ko yun na yun. Di wala. Nasa bungad pa lang pala tayo. Doon daw sa John and Claire. Tapat ng bakery. Umuulan pa. Doon, doon. Sige po ah. Thank you. John and Claire daw mga kaagri.
Magkano ate?
Malapit na tayo. John and Claire. Diba? Doon daw, sa gawi doon.
Ayun o, meron din oh. Ha? Ay, ito. Ito siguro yung John and Claire. Ito ba yung John and Claire? Hindi alam. Ha? Ate, ito po, ito, ito po ba yung John and Claire? Ito na, ha? Ah, mga kakri, nakabili na kami. Si... <laughs> Ah, ang nabili namin, meron palang makapal, merong manipis. Ang binili namin, yung makapal. Oh.
Ah, ah, pangalan, Mighty Tuwa.
Ano, ano pangalan?
Mighty.
Softic wine yata.
Softy.
Oh, Softic wine. Oh.
Pero nakalagay, Mighty. Oh.
Mighty. <laughs> Tara na mga kakri, doon tayo sa kotse.
A K pala.
Umuulan eh. Andun yung kotse ko sa Jollibee. Mga kakri. Ah, ayan yung gagawin namin tali ni Kuya Arman. Ipopost ko yan sa Shopee pagka pagka nagawa na. Mga maganda yan, may mga design pa yan na yubo. Ganun mga kakri. Sa ngayon, pauwi na kami ni Kuya Arman. Hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Nabasa na ako, galing ako lagnat eh. Thank you very much mga kakri. Kailan kaya Arman ha? Bye-bye!